Pagkatapos po ng simpleng kasal ni Zanjoe Marudo at Ria Atayde, ano pa nga ba, Romel Chika, ang hinihintay ng ating mga kababayan? Kailan naman sila magkakaroon ng anak, di ba?
Ay, yes.
Ano daw yan eh, pag may nagpapakasal, susun-susun daw ang senaryo. Nagpakasal, nagkaanak, kailan naman daw maghihiwalay? Abay, huwag naman po. Tungkol po dun sa pagdadalang tao ni Ria Atayde, mas maganda po kung diretso nating maririnig ang pag-amin mula sa mag-asawa o kaya ay sa kani-kanilang pamilya. Pero may source po kami na nagsabi na 3 buwan na raw pong nagdadalang tao ngayon si Ria Atayde na talaga namang ikinatutuwa na magkabilang pamilya Marudo at Atayde, di ba, Romel? Romel?
Correct, nanay. At saka kung buntis, nanay, kung buntis man, eh talagang naku, blessing yan.
Oo.
Pero kung 3 buwan, eh malamang bago magkasal sa civil, ay meron na talagang baby inside the tummy. Kaya ganun pa man, masaya tayo para sa kanila.
Oo.
Kasi blessing yan. Naku, kahit ano pa, di ba, nanay?
Oo, tama. A baby is always a blessing. Sabi nga ni Sylvia Sanchez sa kanyang panayam, unang kita pa lang daw niya kay Zanjoe Marudo na kasama ang kanyang si Potpot, si Ria Atayde, alam niya na silang dalawa na talaga ang magkakatuluyan.
Ay.
Puring-puri po ng magaling na aktres ang kanyang manugang. Si Tito Art, ganun din. Marespeto, masipag, at talaga namang nakikita nila kung gaano kamahal ang kanilang anak na si Ria. Di ba naman?
Correct, correct. Kaya magandang balita sa kabila ng mainit na panahon, meron tayong pampalamig na pakiramdam kasi may baby tayong pinag-uusapan dito.
Totoo yan. At syempre, kapag ka umamin na ang mag-asawa at sinabi na ni Ibyang o ni Tito Art at ng pamilya ni Zanjoe na meron na palang parating na baby, aba, isang napakalaking balita yan talaga para sa kanilang mga taga-suporta, maging sa ating mga kababayan. Yan naman talaga hinihintay eh, pagkakaroon ng anak ng mag-asawa pagkatapos ng kanilang kasal, di ba?
Tama. Oh, totoo.
Nakakatuwa.
Mm.
Ito, hindi ganon katindi, kahaba, kalawak, yung itinakbo ng kanilang relasyon pero sa kasalan na uwi. Ika nga ng iba, mabuti pa si Zanjoe at saka si Ria, hindi pa katagalan, hindi inabot ng dekada, pero nakita naman natin kung saan humantong ang kanilang relasyon.
Mm.
At sana ay ganun din po ang ipinananalangin ng tagahanga ng mga magkaka-love team at magkarelasyon ngayon. Pero talagang ganun eh, may mga nagkakahiwalay, meron namang nauuwi sa kasalan, depende yan sa kanilang kapalaran. Yun lang naman yon, di ba?
Correct. Kaya depende yan sa pagmamahal at tiwala ng bawat isa sa magkarelasyon. Yun yun eh.
At ang dami ng ano, ang dami na naghuhulaan ngayon. Dahil ang ganda-ganda nga naman ni Ria Atayde. Dati na siyang maganda, pero di ba, nagbabago raw ang itsura ng babae kapag nagdadalang tao. Kaya ang hula ng marami ngayon, babae ang kanilang magiging anak.
Yun naman ang ating aabangan kung anong gender naman ngayon ang ating matutunghayan pagsilang ng bagets ng bata, 'di ba?
Oh. Nakakatuwa, nakakatuwa ano. Si Ria wala naman tayong nabalitaan na karelasyon na nagtagal o kung meron man, hindi yun parang pribado, eh, pribado. Hindi siya masalita, hindi siya nagkukuwento at si Zanjoe naman alam natin kung sinong kanyang mga nakarelasyon.
Mm.
Pero ang pinakamahalaga, sila ni Ria Atayde ang nagkatuluyan at nagmamahalan, 'di ba?
Ayun.
Yun yun.
Correct.